Ohayo gozaimasu! Ngayong araw nga pala ay mag-a-assemble tayo ng helmet na bigay sa amin ng company namin. Mag-aanim na taon na talaga kami dito sa Japan at ngayon nga lang sila may pa-helmet. Siguro sa isip nila, kailangan ng proteksyonan ang mga ulo nito at ang tatagal na, baka magsiuwian na. Kung dati nga ay uwing-uwi na talaga ako, pero sa nakikita at sa nararamdaman ko ngayon ay hindi pa pala opsyon ang pag-uwi. Kung sa pagkain kasi ay may pagkukuhaan naman, pero paano yung mga buwanang bayarin at yung biglaang mga emergency, kagaya na lamang ng pagkakasakit? Eh buti sana kung sa sampung tahol ititiri kagad ang mata mo, eh kung kailangan mo pang magpalaboratory at pumunta kung saan-saan, Jesus Mariosep, wala tayong nakalaan para dyan. Kaya nga ang goal ngayong twenty twenty-five ay mag-ipon ng mag-ipon kung may maiipon. Sa panahon kasi ngayon dito sa Japan ay napakahirap talagang mag-ipon, napakababa kasi ng palitan, tapos napakadami pang tax na binabayaran, sabayan pa ng napakamahal na mga bilihin. Baka sabihin nyo, panay reklamo naman ako, hindi naman sa ganun, sinasabi ko lang yung nasa isip at puso ko habang nagkakasundo pa sila. Kaya sa mga kagaya ko na O F W ay laban lang, kahit madalas nakakaramdam tayo ng lungkot at pagod. Dahil ang lungkot at pagod na nararamdaman natin ngayon, ang kapalit naman niyan ay magandang kinabukasan para sa mga mahal natin sa buhay. Jesus Mariosep, nakapagdrama pala ako ng dahil sa helmet.